Magandang umaga po. Ito na po ang huling araw ng aming camping. Kaya kami po ay magre-ready na pabalik ng Vancouver. Ayan po. Maya maya po ay tatastasin na namin yan. Mga gamit na. Ready, ready na kami para mag-impake. Hey Isabel, good morning. Good morning. Eh, puti. Good morning. Ayan po, lahat po ay nagre-ready na. Paalis ng campsite. Galing naman ito. Sakto.
Nicely done. Cool. Nicely done. Nicely done. Hey, that was play. Awesome. Hey, that was play.
Mobile.
Para mabilis ako maglakad.
Mobile.
Ay, magkape. Baka magkape ka.
Hi. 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 What? I got fly.
Ano sabi mo?
Ha?
I that was fly. That was fly.
Sabel, kainin mo na yung pan mo.
Uh,
Kukunin ko yung kinaka yung phone.
no, what fly? Four.
Ano? Yun yung kay Iman?
Nasa inyo, nandun na sa inyo.
Yeah.
Hoy!
Are you okay? <laughs> Ano, nagmumuni-muni ka dyan? Ah, ano problema? Masakit ang ulo?
Ano, ilalatag yan dito para... Okay, tatay latag niya yun dito para matiklop. Ako lang itong gagawin niya. Sandali, dalawa tayo dyan, tatay. Ako lang itong titiklopin ng ito. Ako hindi ano yan. Mm.
Tatastas na rin sila. Ano?
Kita na.
Tuloy na tuloy na ha.
Ayun na.
<laughs>
Alis na yan. Ay, Jeffrey.
Yung palang kapitbahay natin alis na rin.
Oo.
Sabay-sabay pala tayo.
Pare-pare ka. Napakaingay ng mga demonyo kanina.
Aba, naku po.
Sigaw ang sigaw. Alas sais pa lang.
Oo. Oh, ah, ako yung alas singko eh, gising na eh. Naririnig ko eh.
<laughs> Ano?
Tumitilaok. Tumitilaok.
Ay, Jeffoy. Get the light.
Malaki sila. Ang dami nila.
Ano? Ito oh. Ay.
Si Jeffrey ayaw pa yatang mo eh.
Ayaw bumangon eh.
Nako.
Ito yung mga patay.
Yung mga bata talaga nag-e-enjoy sa ganyan.
Patay. Hindi ka dyan.
Sabi, labas na dyan.
Andiyan yung sa screw.
Yung mga dami nila, oh. Ayan, one, two, three.
Ilang, ilang
Oh, dami.
Ay, sleeper mo.
Rindid. Rindido yung katabi nila eh.
Kasi isang sleeper.
Malaki pala yun sa inyo, no?
No.
Ilanan niya, pang ilanan.
Four to six, pero ito yung galing kay John John.
Magkano yung ganyan? Dapat yung ganyan. Dapat yung ganyan ang akin eh. Na ano nakakatayo, bibili ako ng ganyan.
Galing kay John.
Galing kay John John to eh. Ito na lang, may kama pa.
Hindi, ito isa lang.
Tatlo, tatlo ang ano nyo, no?
Huwag mo tanggalin. Yung kama di malalabas ng eh. Kasi si Chinelas ito.
Ano, baka dyan sa ilalim. Ayun o.
May mga laman pa eh.
Ay, mag-aalmusal tayo. Naitabi na yata yung kalan eh. Paano kaya?
Oo.
Paano yun?
Alas dos na kami natulog.
Ito, ito, may laman pa yung bulsa.
Paano maiinit yung ano, sopas?
May laman pa yung bulsa.
Ha?
Paano kaya maiinit yun?
Kayong ano ni Alisa, kalan.
Ay, oh, yun na lang.
Hindi mo natin yung pang ano ni Kobe.
Dami nila.
Hoy, oh, lagay mo sa recycling, Paul.
Ay, Toyo, te. Hold mo yan ah.
Yan na. Yan.
Ihip ng bed. Di ba pang ano yan? Pang hupa.
Liit yata.
Yung pinang, yung inano mo sa akin?
Yung sa gabi eh.
Nasa bag na?
Sa pag na may black na bag.
Hindi ka na ng gano'n eh.
No, bubuksan mo lang yun.
Paan?
Ganun ginagawa namin.
Binubuksan namin ng malaking butas.
Lilipad ng lilipad.
Ipo-fold mo, tapos pag pinold mo siyang gano'n, magsisimula ka doon sa dulo na walang bukasan. Tapos gano'n, gano'n din yung namin sa amin. Hindi namin binubuksan.
Ano to, dun sa amin kasi saksak, ang hirap eh.
Matigas.
Hindi natatanggal, ayun na yun.
Yung sa akin eh, madali eh. Ano kasi yung plastic.
Sa amin, binubuksan namin lahat, ipo-fold. Tapos doon sa walang butas, saka mo yan. Kasi yung ano, yung...
Ang kamay niya ha.
Mm-hmm. Hindi, pwede ito. Hindi saan ba yun? Wala naman ito. May tali pala tayo. Ano?
Tali. May tali ako na ano eh.
Parang hindi nabubuksan.
Garbage bag.
Pwede din. Dito na lang ako.
Oo.
Hmm. Ito. Okay ah.
Gumana.
Ikaw, ako mag-aapal ng gano'n. Eh dito, kay tatay. Yan naman, ilagay naman na.
Yung cooler muna, siguro.
Dan? Okay.
Yung cooler.
Yung corner dito sa likod.
Hindi yata nagalaw tong sopas eh, oh. May natira pa kaming sopas, oh.
Hindi na kumain kagabi eh.
Oo, eh. Bus Hindi nga ako makakain, busog eh.
Bakit siya?
Saan niya? Sa baba yan dapat eh.
Barbecue. Sayang, ang dami.
Ilalagay yan dyan.
Asan yung, mga saan, saan yung mga sanitizer kagabi isa?
Nasaan? <laughs> Nabot ko sa'yo yun eh.
Inabot mo na sa akin?
Yeah. Yung malaking purple.
Ato ha. Oo, malaking purple. Saan naiwan ko dito?
Yun nga, inabot ko sa'yo.
Ayun na, ayun na. Ayun na.
Ay, ako naglagay doon eh.
Sebi, pakilagay nga ito dito, Sebi. Kaya ba yan? Kaya na isa?
Kahapon, nilagay namin, oh, nawarak to. Nawarak talaga.
Ay, nawarak.
Yung buong ano, yung buong,
Kasi dito, maliit. Ma- maliit yung plastic.
Garbage bag na lang dito, Santa dito.
Yun, alisin mo yung mais. Lagay mo yung mais dyan. Halika.
Wala nang ano, garbage bag ba?
Wala na eh.
wala na.
Wala na?
Mawawasak lang eh, sayang.
Wala nang garbage bag.
Alam ko na. Yaan dito sa...
Sa tingin mo?
Yung mga tissue na yun, hindi naman sa atin yun, ano?
Wala. Wala na. Na nalinis na eh.
Eh, meron pa isa, baka may, may sira.
Ano ba dulo ng U S B?
Which one? Ito? Ito yun? Ah, may sira yun. Ito ba yun? Sigurado ka? Ha?
Okay. Pauwi na po kami.
Buy washroom. Kasi doon pag ganyan.
Tapos na ang aming camping.
Ba't ako hindi pa rin nakalaki yung
Eh, bumagsak.
Yan, yan. Yan tayo dito.
Kasi baka ibaba niya nga ng ano dito.
Ako na?
Ako na.
Ako?
Ako na, ako na.
Ako na.
Teka.
Ako na lang dati.
Dito ko yan, ano.
Ako na. Ako na.
Mera, ayan oh. Ito. Mera. Ayan oh.
Ito, tabi. Ayan. Diyan. Okay.
Sino yung lata? May lata ba?
Diyan lang.
Oo.
Hmm. Ayun, oh, mga ano,
Nakasulat eh, blue.
Sabi ko kasi ng, sabi ko kasi ng lata.
mga, mga Pinoy yun, ayun, oh.
Kuhanin niyo na doon.
Yeah.
Sinabi mo?
Mm-hmm.
Kaya sabihin nila eh.
Hindi mo, Pilipino, hilig din sa lata.
Ayun.
Mga Pinoy.
Pag sinabi sabihin nila eh, palagay mo sa amin.
Oo.
Parang gano'n.
Kung gusto niyo lang naman, sabi ko.
Kaya naman yung mga ganun. Kaya masama iniwan ko.
Itsura naman mukhang mahilig sa lata yan. Hmm, malalaman mo, di ba?
Tang ina yun. Sabi ganun ba yun?
Yeah, parang ano siya eh, ala...
Ano? Teka. I-video ko.
Yun. Kaya ko, ano? Nakareserve na sa akin.
Merong ano pala dyan. May R V pala. Kaya pala kagabi maraming Pilipino dyan. Merong R V.
R B. Siguro matanda na dyan nakatira, dinalaw nila.
Oo. Oo, dinalaw sin siguro nila. Dami nilang ano.
Malay mo, baka may celebration.
Yeah. So pwede siguro.
Mali pala, mali, mali, mali.
Ha?
Mali, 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 mali. Ano tayo?
Doon ka sa kabila dapat. Wrong ano ka, wrong.
Ah, wrong way.
Mali, mali ang ano natin. Pin, ah, okay. Kaya papasok, papasok ito eh na.
Dapat dito. Dito dapat ito.
Ah, wrong way.
Okay lang. Nagtaka yung dalawa eh.
Eh, dito ang daan sa kabila.
Wa- Magkano kaya yung mga R V niya? Pwede kaya akong mag-apply dyan, Myra? Senior ako eh. Dito.
Magdadala ka na nga. Magdadala ka.
One way lang to eh.
May pwesto pa kaya? Yun, yun ang tanong.
Meron pa siguro.
Ano, pwede ko eh.
Hindi, meron na nakalagay dyan eh. May parking na yun eh.
Ano na ano ka
Eh, sabi ko, ba't parang may barbecue?
Para meron, pag pupunta dyan eh, meron tayong ano, ano? Hindi ka na pupunta doon sa dulo.
Sabi ko, may barbecue. Yung ba nakabukas yung kay tatay na pinto? Yung pinto.
Yeah.
Hmm, sasara ko yan pag ano.
Bintana ni tatay.
Okay.
Wala. Sino?
In one point two kilometers, turn
Umiihi pa.
Ay, oo.
left.
Taian pa yata.